Hello ATINs! Hanggang ngayon, trending at usap-usapan pa rin ang speech nina Josh at Pablo sa nakaraang Asian Artist Awards. Ito nga at nirepost ng isang South African account na ATINs ang speech nina Josh at Pablo sa nakaraang A A A. Na-inspired ang mga South African ATINs sa speech ng dalawang boys ng S B nineteen na si Pablo at Josh na talaga namang nakakataba ng puso dahil ibang lahi na appreciate nila ang sinasabi at very humble itong si Pablo at Josh sa kanilang speech sa nakaraang uh, awards night ng Asian Artist Awards dahil nanalo sila ng dalawang awards, Best Asian Artist at uh, Hot Trends Awards sa nakaraang A A A sa Pilipinas ginanap.